Hello guys. Yan, magandang tanghali po. Ako ay kakain pa lang. Kanin namin. Uh, so kumain na yung iba. Tapos ito ang aking uulamin. Ayan. Pinakbet sa Ilocano. Pakbet sa Ilocano ito. Yung walang sahog na karne. Ano lang yan, mga gulay-gulay. Pinakbet sa kamatis. Tapos, ano pa ba? Hmm, sinisipon ako. Ay, mantika. <laughs> Yung pinagprituhan ko yan kanina. Ah, meron pala dito. May buro pa. Ito, buro. Kumakain ba kayo nito? Buro. Ito yung tira namin. Isang araw pa ito eh. Ako lang yung nag-uulam. Ayan. Kumakain ba kayo ng buro? Masarap yung buro. No? Burong isda. Saka ito. Ayan. Nuggets. So, ang mag-uulam ng nuggets, yung aking mga anak. So, dalawa na lang yung natira. Pero hindi ako mag-uulam na na. Ang ulamin ko, buro, saka yung pinakbet ko na gulay. So, yun. So, ako'y kakain na muna, guys. So, thank you sa lahat ng mga viewers ko. Kaya, kain muna tayo, guys. Kain na.